Tara, ihaw tayo ng mais dito sa Mindoro habang itong si Tiger todo lambing sa kanyang bagong fur dad. Sa previous video nga natin, alam nyo naman na umuwi si Mother ng Mindoro kasama rin nga niya ang isang puppy ni Mama Fiona na si Tiger. Eto nga ang mga daily ganap sa Mindoro, basta dadaan talaga kayo, puro malawakang palayan ang makikita nyo. Since sabi ko naman sa inyo, ang mga family ni Mother ay mga magsasaka. Napakaaliwalas rin talaga dito sa Mindoro guys, ibang-iba talaga mula sa Batangas. Lahat talaga ng maaabot ng mata mo, puro green na green dahil puro nature yan. Anyways, ngayong araw nga dito tumambay sina Mother kina Tito Abe, dito kina Leon at kina Tiger. Tuwing umaga nga si Leon, dito siya nilalagay sa labas para presko-presko, pero syempre may electric fan pa rin naman siya dyan. Si Tiger naman muna yung nakakulong dito sa cage ni Leon kasi nga syempre minimake sure natin na hindi siya makalayo. Di pa rin nga kasi talaga siya sanay dito sa lugar na to, baka akala niya kapag nakalayo siya ng konti kaya niyang bumalik tapos hindi pala. Pero dahil nandito naman si Mother at mababantayan naman siya, pinalabas na rin nga muna siya. Todo sa lubong talaga ang bata sa kanyang mother. Sabi ko naman sa inyo, makukulit talaga itong mga puppies ni Mama Fiona, pero talagang sobrang lalambing din nilang lahat. In fairness din naman dito kay Leon, sobrang bait lang din naman niya sa kapatid niya na si Tiger. Sabi ko naman sa inyo, kahit sinong dog yung isama niyo kay Leon, hindi naman mag-umpisa talaga ng away itong si Leon dahil mabait rin naman talaga siya. Anyways, habang busy nga sila mother pagbababa ng mga halaman dyan na pinamili nila, itong si Tiger enjoy na enjoy naman paggagala dito. Alam nyo ba, napakaswerte talaga niya kasi ito nga yung area or lugar na napuntahan niya. Sabi ko naman sa inyo, sobrang lawak talaga dito, sobrang maaliwalas, syempre mahangin rin kahit medyo mainit rin talaga. Pero at least, Diyos ko, ma-enjoy niya yung pagtakbo-takbo niya tapos may freedom pa rin talaga siya dito. Anyways, ayan na nga yung mga pinagbibili ni ng mother ng mga pantanim. Samot-sari nga yung mga pinamili nila guys at iba't iba talaga yung mga yan. Alam nyo naman, pag nagsama-sama mga plantita, Diyos ko, talaga mag-uwi ng sandamakmak na mga halaman. Tinan nyo nga talagang pinaka-video-videohan pa ni Mother maigi yung mga halaman niya na nabiling yarn. Bala, itong area nga pala na to or lugar na to guys, pangalawang bahay na nga pala to ni Tito at dito nga siya magtatayo ng farm niya.
Hanggang sa nakakarating si Leon pag inalpasan, abe.
Unti-unti na rin nga niyang inuumpisahan guys since may plano na rin naman talaga siya. At syempre si Leon at si Tiger nga yung pinaka makakatulong niya dito sa farm at hoping na matuto rin talaga itong mga to dito. Si Tiger naman tuwang-tuwa na siya pagtakbo-takbo dito dahil sobrang lawak nga at pati nga sa mga damo-damo tuwang-tuwa siya. Todo laro nga siya dyan, yun nga lang talaga hindi pa niya pwedeng makalaro ang Kuya Leon niya since kailangan nga nakatali yan. Kasi naman wala pa nga ditong pinaka-fence kaya naman kailangan talaga ay nakatali muna siya para hindi siya makalayo at mawala. Anyways, dahil napagod rin naman pagtakbo-takbo at paglaro-laro itong si Tiger, kinulong na nga muna siya ni Mother dyan para mapainom lang saglit. Syempre, Inom na rin ng Mother Dear at ayan, may pakape pa nga sila dyan.
May
Maya-maya pa, bigla naman dumating si Tito Abe, tapos ayan, tingin-tingin nga sa kanya si Tiger kasi may buhat-buhat nga siya dyang sako. Tingnan niyo naman si Tiger, tuwang-tuwa nang makita ang kanyang fur dad dyan. Nagtataka siguro kayo kung ano laman ng sako na yan at bakit ang dami bigla, pero puro mais po ang laman niyan. O diba, napakalawak din kasi talaga guys ng maisa ni Tito Abe, kaya naman ayan, saglit lang siyang nawala, pagbalik niya, napakadami na niyang dalang mais. Diyos ko, basta talaga tumambay ka dito kahit saan makakakuha ka ng pwede niyong meriendahin. Naalala ko nga nung bata kami, dahil wala talagang malapit na tindahan dito, siguro lalakarin mo thirty minutes yung tindahan at napakalayo talaga.
Naalala
Kapag nagugutom kami talaga, naghahanap lang kami ng pwedeng lafangin sa paligid. Anyways, ayan nga, nilabas ni Tito yung kanyang sasakyan para mas maluwag nga dyan. Tapos nung mailabas niya yung sasakyan niya, nagulat si Mother sa nakita niya. Bigla kasing may daga dyan na hindi magkaintindihan guys. Tapos siguro naipit nga ng gulong ng sasakyan ni Tito. Pero syempre hindi naman natin makikita yun kasi napakaliit naman ng daga na yun. Siguro nga sakto lang na napadaan siya sa pinakagulong. Hindi naman kasi tutulog yung dagang yun sa ilalim ng sasakyan.
Yan.
Anyways, nung maitapon nila yung nasyoktay na daga, ayan, for the ihaw na nga sila ng mais dyan. Sabi ko naman sa inyo, kahit napakasimple lang talaga ng pamumuhay dito sa Mindoro, hindi ka talaga magugutom kasi kahit saan ka may lumingon, meron kang pwedeng lafangin. Tingnan nyo nga na pagtripan nilang merienda ngayon, inihaw na mais. Diyos ko, kahit nga ako habang nag edit na iinggit sa kanila.
Naalala
Naalala ko kasi dito sa amin sa Batangas, talagang mahanap pa kami ng inihaw na mais. Talagang iisa lang yung napagbibilhan namin. Pero dito sa Mindoro, manguha ka lang ng mais, tapos magpabaga ka, ayan, makakalafang ka na ng inihaw na mais.
pero
Habang lumalafang nga sila dyan, itong si Tiger busy-busy naman dyan, pakikipagkulitan sa kanyang daddy.
Habang In fairness
Fairness guys, kahit isang araw pa lang, talagang malambing na rin nga itong si Tiger sa kanyang bagong fur dad. Dahil nga ramdam din naman ni Tiger na si Tito Abe talagang mapagmahal rin siya sa mga hayop. Ang sarap din naman ng ganito guys sa dibdib kasi alam naman natin na masaya na talaga si Tiger sa kanyang bagong family. Sabi ko nga baka sa sunod na visit natin dito, malaki na itong batang to.